Anghang, yan. Anghang. Ayan, ayan. Ayan.
Sa umaga, tatakbo at magpapawis na mag-isa. Inaasa.
Okay guys, papasok muna kami ng Popeye. Basang-basa pang puwit ni Kuya. Dahil galing kami sa swimming pool. Pasok muna tayo dito. Uy, nandito. Wow. Wow, sarap naman Popeye na yan. Sarap ng Popeye. Popeye, Popeye. Order tayo. Oh. Ayan, oh. Dami, dami ng inyong order ah. Mga gutom, galing ano, ligo ng swimming pool. Ayun, sarap ng kainan. French fries, saka chicken. Dito po tayo sa Popeye. Sarap, sarap. Kain tayo, kain.
Yummy on my tummy.
No. Dalawang tropa, oh. Oh, meron pa dito. Kadami dito, oh.
I got a baby.
Nasa ako.
Because this one is a high chair.
Yeah, the higher than that. The other one. This high.
<laughs>
Go there. Go there. You put there. Go.
Ang sarap, ah. Crispy, crispy.
Baby.
Yan na, baby. Ito na, baby, baby.
Baby.
Kuya Kike. Kain.
That's better.
Ito spicy ito. Na gusto nyo. Meron pa dito. Nagagawa na kaya. Diyan, sit down. Manghang, manghang. Sarap ng Popeye. Oh. Yan yung tropa, galing kami sa swimming pool. Naligo kami, kaya mga basa pa yung aming mga puwit. Dahil hindi kami nakabihis.
Hindi ka rin nagpalit?
Hindi, hindi ako nagpalit. Shirt lang. Oh.
Next time, remove your change your brief.
Oh, hulog.
But Daddy, you need the towel.
Yummy, baby. Yummy. Ba, parang wala na kayo dyan. Lapit kayo dito.
Anghang. Masarap, crispy crispy oh. Parang Jollibee. Sarap.
Ano to? Gravy?
Smash nyo. Yan, may smash potato.
Ah, may lahi.
Mayroon ba doon? Ba? Iwan sa inyo ah. Maraming manok doon. Baka really, butong na yan eh. Palitan mo naman.
May spicy. Order ka?
Ayun. Ayun doon sa may ano. Ayun. Silo. Buto na yan eh. Nginatngat niyo pa. Meron pa doon, ayun oh. Marami oh. Hanghang. GT, kumuha ka pa ng mainom doon kuya para hindi na tayo bibili. Manghang. Sarap. Sarap ng spicy. Oh. Sarap ba to?
Amoy kwan. Amoy, ang tawag yan?
Mo Indian?
Oh.
Mo Indian daw. Sarap naman ah. Yung gravy niya lang, amoy ano. May french fries dito. One knockdown. Hanghang.
Dear, I think you need the high chair too.
Sit down, sit down, sit down.
<laughs> Nakatayo ka. <laughs>
Ano ito? Oh. Ano ba?
Ito lang bigay mo to. Yan o, ito sa'yo. Gusto mo itong drumstick.
Hindi. Yung, pasa-pasa na. Ginutom, galing ano, ligo. Nakagutom yung maligo sa web ah. Oh. Ba. Dito mayroon pa dito price. Ang tali.
Dapat dito, para kita kayo.
Hindi, dyan na, ayos na. Para kayo naman expose.
Okay, Kuya TJ.
Wait, dami dito. Hindi, fries.
Yan, fries.
Oh.
Kuya TJ is number 2. Minute?
Hindi, ito ba?
Meron ba? Meron ba?
Container, gano'n eh.
Pwede yan.
Bebe ah.
Gutom ang bebe.
Hindi na baby daw eh.
Yan, para kita lahat.
Kalaki na lang dyan.
JT like this.
It's mukbang.
Chicken sa'yo.
What's this?
Biscuit.
This one?
Biscuit.
Yeah, try it. Try it. Butter bread. Like it tastes good.
Huh? Ano?
Pretty decent. Decent taste.
Mama Canadian na.
Pwede na. Pretty decent taste. It means yummy.
Hindi lang.
Not so.
Yan, the ketchup here. Do you wanna dip?
For this.
Or hot sauce? You wanna dip hot?
Yun yata yung may-ari, no? Parang siya yung may-ari.
Black palagay ko ngayon na Sino yung naka-black?
Dahil,
Yun yung manager dito.
Ah, akala ko may-ari.
Yung matanda?
Ang tagal na di ba? Yung manager.
Uber driver yan.
Ha?
Mm-hmm.
Oo.
Ba't nagte-take ng order?
Hindi, part-time niya Uber driver.
Paano mo alam?
Kakwentuhan ko eh.
Chika ka na naman.
Ay, di tanong mo.
<laughs> Saan mo naman nakakwentuhan?
Diyan lang, sa tabi-tabi.
Driver dun sa amin eh. Nagpipick up.
Ah.
Hindi pala sa amin. Sa dati pala.
<laughs>
Yummy. Sabi ko nga sa bahay na lang magtayo ako gusto ko may kanin.
Kumain ng
Kakarni naman masyado.
Kaya nga, hindi ko rin na ano masyado. Kaya mo kay Titi.
Hmm? Ilang oras na kami nandito.
Pag-uwi diretso.
Pauwi, kumain na kami.
Kumain na.
<clears throat> Hanghang yan. Hanghang. Ayan, ayan. Ayan.
May isang butter pa yata doon yung sa bag ni Kuya.
Ayan, doon mamaya. Ayan, may laman naman. Oh.
Ayaw niya ng soda eh.
It's okay, just small only. Oh, ayan guys, ayan, kadami ng buto. Ubos na.
Ah! Tag-ulan na.
Ako, yung baby ko, yung kanyang kinagatan, oh. Tingnan nyo naman sa kakain niya yung drumstick. Nasa gitna lang ang tinanggal, yung gilid-gilid. Ay, yung kadami pang laman. Sarap pa ito. Tatlong subo pa ng kanin to. Sarap. Yummy? Yummy? Ba, ubos na tayo sa kabila. JD, sabihin mo, pahingi ng french fries. Go. Dali.
Ano, kadami na nga namin
Marami.
Oh, bili ka price.
Ayan, ayan.
Aba.
Oh, 5.
Aba. Aba.
Go.
Talaga naman, may pera naman siya eh.
Oh, 6.
Oh.
6. Oh, sige. Sige, mag-aral ka ng order.
Go na, go.
Oh, $6.
Ayan, dali. Go.
Ah, hindi ka makakain.
Ayan, gusto ko ng french fries. Ayan, binigyan ni tatay ng pambili. Basta nga.
Ay, gutom na rin ito.
Ngam-ngam yan.
Pa, dalawang drumstick, isang thigh, saka yun.
Hindi yata kinakain ng balat.
Yummy?
Hindi kainin ng paniyara, tira-tira.
Yun. Talaga na. Yummy. Yan.
Oh, kadami pala naman.
Kulang pa daw yung kanyang kinain. Nag-order pa ng french fries. Ay, nako.
Ah, ayaw daw. Si Bebe?
French fries again.
Yara, you want more fries?
One more fries nako, baby. Tsura mo ah.
Ano naman ni Bebe?
Ay, kaungis. Ikaw, sir. Gusto mo pa? Alright, guys. Busog na. Tapos na tayo kumain sa Popeye. At ito, may mga sobra. Atin nang iuwi para parisan ng kanin mamaya sa bahay.
Ayos na yan.
<laughs> Yung mga terterang balat, pwedeng iulam ulit. No? Pares ang kanin. Okay, hanggang dito na lang yung ating mini vlog for today. Sa mga hindi po nakapag-subscribe or nakapag-follow sa aming Facebook account, at mag-subscribe po kayo sa aming YouTube para mas marami pa tayo magawang video. Alright guys, hanggang sa muli ng ating mini vlog.